Start na kami ngayon na ano, pangangawil. Ito na. Tawag yung mga idol, bundak, ano, bundak-bundak sa iba. Ang iba naman, lagulo tawag.
Lagulo.
Ito po, oh, mga idol, meron din ako. Hindi malaman ito kung meron. Wala. Meron? Oh, nakakuha na yata si Baba, mga idol, oh. Ayos ah. Eh. Ano isda? Ah, anong tawag yan, Brad?
Alipuron.
Alipuron tawag dito. Pero sa amin ito, maliit na mamsa. Ayan, meron na mga idol.
Ito lang ang pain namin mga idol, oh.
Ito, mga ano lang. Tila.
Tila lang.
Okay. Mayroon naman yata si ba. Nakahuli naman siya mga idol, oh. Ako mga idol, nakahuli na rin. Kaya lang hindi ko na videohan kayo na. Yung ano, tawag sa amin ito salay-salay. Iwan ko sa kanya kung ano yun. Ayun. Ayun, ganun pa rin.
Ito mga huli na mga idol, oh.
Ito po nahuli ng mga idol, oh. Ayan. Ito po nahuli ko gina mga idol, oh. Yan, ito. Ito po nahuli ko. Yan. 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 Hindi ko na video ang ina mga idol kay palakustan. Buinas talaga si Barbaba mga idol. Kinain na naman sa kanya, oh. Maalon kasi ito ngayon mga idol, eh.
Pag ito mga idol, dahan-dahan lang kasi maliit kasi itong nylon.
Oh, meron size. Yun.
Sa bleeding.
Yan ang kagaya ko nahuli ko gina mga idol. Ay, sigurado na mga idol. May pang-ulam na kami. Pang-ulam na. Makatula na naman. Sarap sa sabaw. Kinain na naman siya mga idol. Ako talaga mga idol. Isa pa lang. <laughs> Swerte siya mga idol. Ako talaga. Malaki siguro mga idol, oh. Malaki yan, Brad? Mga 2 kilos. <laughs> Ay, may pangtula na naman. Sa akin mga idol, wala talaga mga idol, oh. Isang beses lang ako nakahuli, pero dalawang piraso rin. Yun pa rin, oh. Ah, maliit ng ano.
Wala tinamaan mga idol.
Maliit na mamsa.
Malaki-laki na konti.
Okay. Ayan, mga idol. Mayroon na naman siya mga idol. Pahuli na naman. Sunod-sunod.
Talagang sibad sa kanyang ano, lugar. Yun. Medyo laki-laki na.